Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Uh, saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. At sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay uh, may natatanging busilak at may mabuting kalooban. Uh, Diyos na po ang magsusukli sa inyong ginawang mga kabutihan at uh, pagkakaloob sa inyo siksik dikdik at um, uh, umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Uh, ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay tungkol po sa um, orasyon sa mga sakit na hindi maintindihan. Yung sakit po natin na palipat-lipat, hindi po natin alam kung uh, hindi po natin alam na yung sakit po natin kung saan nanggagaling. Kaya ibabahagi ko po sa inyo. Uh, sa mga baguhan po ngayon lamang po nakatuklasan ng uh, aking YouTube, Hiwaga ng Pangasinan po ay uh, kapag na, na ibahagi ko po sa inyo ito ay uh, huwag pakalimot pong kung wala po kayong poder ay magdasal po ng isang ama namin, uh, Panginoong Maria, uh, sumasampalataya, luwalhati po. Ito po ay inuusal po sa isip lamang po at uh, ipo sa puyo o kung anak nyo o pasyente nyo po, kung magagamot na po kayo, ipo sa isang basong tubig at ipainom sa pasyente. Pwede rin po ipo sa langis ng niyog at ihilot sa pasyente po. Uh, bago po uh, ako umpisan po ay shoutout muna para makarami po. So, uh, shoutout po kay Merlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Oriola from Bicol, Ryan Labisti, Junix Bin Laden, Andy Bonifacio, Presley, Abughaw, Orchili, Tinit Ron, Angelica Bundok, Gerardo Jimenez, Charita Palma, Alicia Apel, Paituin, Ambrosio Magalpok, Norita C, Arting Camacho, Marcel Placido, Euphemia Felipe, Elmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Babes, Nogit, Jillian Jake Bulbider, Lucino Borja, Inerpic, Mochi Hunters, Nathan, Bert Commented, Maiden Jumampo, Ali Mercadijas Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy, Beginner eighty-three, uh, Arnold Francisco, Apollo Landicho, Brian Binsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jane, Celia Cruz, Mike Milk, uh, Jump, P B Purok, Tani Gianan, Yosip Lakada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Rowan Linoso, Marvin T V, Cool Dod T V, Karen Campo, Evelyn Agano, Tiani, Allen Ramos, Fabriag, Asia, uh, Pilar, eh, Pagkagat ng Dilim, E D C Commented, Luyang, Luyang ninety-two Tiger, Maruka, Karalip, Karilipio. Uh, shout out po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, shout out po sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po ngayon sa inyo yung orasyon sa mga sakit na hindi maintindihan, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po yung magdadasal po, kung wala po kayong poder, bakod, balabal po, at mga baguhan po, uh, magdasal po kayo na Ama namin na Bagino Maria, Alwalhati, sumasampalataya. Ito po yung uh, pinakabakod niyo po yung magdasal po ng uh, Ama namin ng Bagino Maria, Alwalhati, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Narito po ang orasyon na orasyon na uh, mga sakit na hindi maintindihan. Narito po ang orasyon po. Rogamus, Oricamo, Kiro, Kiroram, Akuruka, Marurik, Amo, Amakiro, Sumagor. Rogamus, Oricamo, Giroram, Akurako, Akuruka, Makurik, Marurik, uh, Umakiro, Sumagor. Salin po ng tatlong beses po at uh, ipusa po yun ng pasyente o ipusa isang basong tubig at ipainom. O kayo po ang uminom kung may sakit po kayo na uh, hindi maintindihan po kung saan po nanggagaling. Ito po ay the best po na gagawin nyo, gagawin nyo po na iinumin nyo po yung uh, ipon nyo sa tubig to at i, uh, inumin po. O kung masakit ang kanyo tapos lipat-lipat po, uh, palipat-lipat yung sakit nyo, uh, minsan sa dito sa kon tapos lilipat na naman sa kon, uh, ibulong nyo na lang po sa langis tapos i ikon nyo po, uh, ihilot po. Uh, kung di nyo po uh, napagaling po kaagad ay ulit-ulitin nyo lang po proseso po nito at makakamtan nyo po ang ninanais nyo pong kagalingan po. Uh, narito po ang orasyon po. Sana po huwag po kayong makalimot po mag-subscribe, mag-like and share, at pagpindot na rin po bell icon. Maraming salamat po. Maraming salamat po.